Ayan, so magpapainit muna kami ng aking alaga dito. Ayan, so kagabi, alam niyo ba, hindi ako nakatulog. Sinisip ko yung mga anak ko. Sobrang sakit na makita sila yung ano ba, yung lumuluha kasi wala yung magulang nila sa tabi nila. Meron nga silang isang magulang sa Pilipinas pero never silang naalala or nadalaw. Ayan, so sobrang affected para sa akin yun, makita sila na gano'n. So bilang nanay, bilang ina, as a mother, it's really hard and hurts for my feelings. Ayan. Kaya kagabi hindi ko napigilang umiyak, ayan, kasi sobrang nasasaktan talaga ako. Ay, ito ang buhay ng isang OFW. Alam niyo ba na sa isang magulang, mapa lalaki man yan, mapa ama or ina, napakalaking sakripisyo talaga yung iiwan mo sila sa Pilipinas para lang magtrabaho sa ibang bansa, mag-alaga ng ibang anak, samantalang hindi mo sila maalagaan. Kapag kailangan ka nila, hindi mo agad mabigay, hindi mo sila agad mayakap. Pero palagi ko naman ipinapanalangin na hindi habang buhay ay magkakalayo kami. Kasi nag-iisa na lang din naman kaya ako eh. Nag-iisa lang ako, ganyan. So, gusto ko muna silang makatapos sa lahat ng pangarap nila sa buhay hanggang matupad nila yun. Pasensya na kayo, sobrang ano, maga ng aking mata. Ayan, kasi ayan, naiyak ako kagabi as in. Kasi sobrang sakit sa akin na makita ko yung anak ko na umiiyak dahil hindi man lang daw maalala yung sila ng kanilang ama. Ayan, 13 years na kasi kaming separate nung father nila. So, bilang isang ina, mahirap maging ama at ina para sa kanila. Pero lahat kinakaya, lahat nilalabanan. Sakit. Sobrang sakit na malayo, malayo sa mga anak, sa mga mahal sa buhay. Ayan. Alam ko relate lahat ng mga OFW dyan, lalo na sa may mga pamilya na umaasa sa kanila. Ayan. So, yung mga iba na hindi pa nakakaranas na mapalayo sa kanilang mahal sa buhay, yung part na mangibang bansa ka para sa kanila, ayan. So, wag po nating isipin na ganun lang kadali, na parang easy lang ang lahat. Kung alam nyo lang kung gaano kahirap magsakripisyo, ayan, halos magkandakuba ka na sa pagtatrabaho, maibigay lang yung pangangailangan ng mahal mo sa buhay. Nakakaiyak, sobra. Alam mo yung feel na halos wala ka nang itira para sa sarili mo, ayan. Napakahirap. Kaya sa lahat po dyan na nasa Pilipinas, ayan, pag-ingatan po natin lahat ng binibigay ng ating mga OFW sa inyo, ng mga mahal ninyo sa ibang bansa. Kasi hindi po ganun kadali pulutin ang pera na pinapadala sa inyo. Ayan. Makakaranas muna sila ng pagod, gutom, puyat. Minsan nga sinisigawan ka pa, pinapagalitan ka, at yung iba, pag minalas, sinasaktan, di ba? So, ang payo ko lang din na kumustahin nyo rin naman sila. Ayan, kami. Ayan, dahil malayo man kami, malayo man ang mga mahal niyo sa buhay, Iniisip nila kami, iniisip nila kayo, kami iniisip namin kayong lahat dyan sa Pilipinas. Kung ano yung problema nyo dyan, problema namin, ganyan. Pero kung ano yung problema namin, kami lang ang lumulutas. Walang ibang makakatulong sa amin, kundi sarili lang namin. Kaya masakit, sobra, sobrang hirap na mapalayo ka sa mga anak mo. Kasi ayaw man natin silang iwanan, hindi naman din pwede kasi paano mo maibibigay yung gusto nila kung nandoon ka lang. Alam mo yung part na tama nga, magkakasama kayo, di ba? Pero hindi mo maatim sa sarili mo or hindi mo maatim na makita na nagugutom yung mga anak mo, hindi mo maibigay yung gusto. Meron pa yung point na hindi mo sila kayang pag-aralin kasi kapos. Kapos sa buhay, kapos sa pera, walang maayos na trabaho. Kaya karamihan sa mga magulang, yan nangingibang bansa para maibigay lahat ng pangangailangan ng mga anak. Ayan, so, ayan, nag-share lang ako kasi sobrang bigat ng nararamdaman ko. Ayan. Naway maging aral yung mga nangyayari sa ibang OFW na halos, alam niyo yun, may nagpapakamatay, may pinapatay, may naaabuso, di ba? So, pahalagahan din po natin yung mga OFW po natin na kagaya ko. Kasi hindi ganun kadali ang buhay bilang isang OFW. Pinipigilan ko lang umiyak kasi kagabi iyak na ako ng iyak. At hindi ko na mapigilan. Alam mo yung pagod ka na pero hindi ka pwedeng sumuko kasi maraming umaasa sa'yo. At yun na lang yung nagpapatatag sa'yo dito.
Kaya sobrang proud po ako sa mga kapwa ko OFW. Ayan, at ganun din po ako sa mga anak na naiintindihan at nauunawaan nila yung kanilang mga magulang na kahit ilang taon na wala sa tabi nila, ay nandyan pa rin sila para unawain ang magulang nila. Ayan, so hanggang dito na lang po mga ka-channel. So hanggang sa muling update po. Maraming salamat sa pakikinig. Thank you everyone. Masalama.